Hello, kamusta kayo? Magandang araw. Ako po si Johnny the Bagger or JDB, ang inyong abang lingkod. Good morning. Pag-usapan natin ngayon, eto hong, nako, pag-absent na naman, willful absence ni dating Pangulong Duterte sa QUAD COMM hearing. <clears throat> So, meron pong hearing ngayon. Actually, I was invited para mag-cover. Hindi ho para maging resource person na mag-cover. Eh, apparently, nako, pareho po kaming hindi makakadalo. <laughs> Pero siya ho yung importanteng tao na makapunta ron. Di ba? Bakit kanyo? Aba, ngayong araw ang hearing, kahapon nagpadala ng excuse letter yung kanyang abogado. At ang dahilan, bakit hindi ho dadalo si dating Pangulong Duterte sa pagdinig ngayong araw, ay wala raw ho siyang tiwala sa credibility ng QUAD COMM. Yun. Tapos, marami naman na daw siyang nasabi, marami na siyang naisiwalat doon sa Senate hearing. Oh. Tapos, ano pa yung isa? Gusto daw niyang i-save yung resources ng gobyerno. Nax. Alright, wag na natin questionin yung kung na gusto niyang i-save yung resources ng gobyerno. Pero, yung marami na po siyang na-save, marami na po siyang nasabi doon sa hearing sa Senado, nako, totoo yun, napakarami niya nga pong inamin. Di ba? And those were very, very or highly incriminating against him na responsible directly for the death for thousands. Pero, yun pong kanyang responsibility na kaakibat nito, di ba? Na alam niyo naman yung principle ng command responsibility. Okay, doon po siya mapapanagot. May kulong din 'yon, syempre. Kasi hindi ho actually sa guilt mabigat nga 'yun eh. Sa konsensya mabigat 'yon. Kasi kung hindi dahil sa iyo, hindi ito mangyayari yung matatawag na massacre, 'di ba? Sa mga Filipino. Oh. Ngayon, dahil marami siyang nasabi doon, palagay ko hindi naman sapat na excuse yun para hindi siya sumipot. 'Di ba? Nagiging maingat na lamang po siya, nagiging maingat na lamang ang kanyang kampo sa pagpayo sa kanya na maaring napayuhan niya na mahigpit na, "Dad, kailangan mag-ingat ka sa tabil ng bunganga mo. You're no longer the president." Ang kaibahan noon, eh, biro-biruin mo man, loko-lokohin mo man, umamin ka man na seryosohan, eh, hindi ka makakana dahil ikaw ay merong absolute immunity, di ba, within 6 years. At ngayon, bilang isang civilian, eh, under oath ka pa, lalo ka nang madadali dyan. Paano mo babawiin yung mga pinagsasabi mo? Pag sinabi mo na ikaw ay nagbibiro lamang, you're testifying, you testified, di ba, under oath, and yet you are joking, di ba? You're messing up. <laughs> With the Senate Blue Ribbon Subcommittee, yari ka ngayon. Patong-patong ang kaso nga abutin ni Duterte rito na perjury, di ba? Kasi dapat seryoso yan eh. At isa pa, alam na rin po na willful yung ginawa niya kasi fiscal siya, abogado, ibig sabihin, alam niya po na dapat po itong usapan ganyan ay seryoso, di ba? Pinagbigyan na nga siya sa gusto niyang klase ng format na parang talk show niya, masabi niya ang gusto niya sabihin, makapag-interject, di ba? Anytime na maisipan niya, kasi nga siya yung superstar ng subcommittee na yan. Ginaanan ang mga patakaran para lamang po siya ay mapapayag na mapadalo, di ba? Parang nung panahon din niya nung siya ay presidente, naalala ko lang, atras lang tayo ng konti, naalala ko, bago siya maupo, ang sabi ng mga reporter, paano to? Kasi ang style nito sa Davao City ay meron siyang oras sa gabi, parang late night talk ni Digong na ina-address niya ang mga mamamayan, mga residente doon. Iba yung style niya pag nag-i-speech siya, hindi siya katulad ng iba na Q&A, yung gano'n, or may binabasa. Sa talagang kung ano yung nasa loob niya, sinasabi niya. And then, ano nangyari? Na marami hong mga adjustments ang nangyari din. At pumatok naman, di ba? Kasi tanging kauna-unahang presidente ng Pilipinas, in modern day, siguro, na nakikipag-usap sa mga Pilipino gabi-gabi halos. Tapos kalaunan, naging madalang na eh. Parang Biyernes na lang yata yun lagi. Ganon. Tapos eh, gabi palagi. Kung saan eh, natutulog na yung maraming Filipino, pero yung mga sabik manood ay nakatutok, gumigising, di ba? Naghahandaan. Now, balikan naman natin ngayon itong hearing na hindi niya sinipot. Ang dahilan naman niya ho ay hindi siya naniniwala sa integrity ng Quadcom. Bakit? Kasi ang layunin ng Quadcom nga raw ay prosecutorial, di ba? Hindi po ito daw in aid of legislation. Pareho naman sila ng anak niya, si Sara, na gano'n yung sinasabi. Siguro, maunawaan na lang din natin. Wala naman tayong magagawa, hindi naman natin siya pwedeng kaladkarin, di ba? Darating naman po ang panahon para sa pagkaladkad sa kanya. Kasi hindi naman ho po pwede na palagi na lamang na excuse letter yung kanyang ipinadadala, di ba? So, yung transcript ng Senate ay pwede hong magamit yon ng Quadcom. Ang problema lang kasi rin, hindi po niya ito masasagot kung may mga tanong sila, hindi niya madidepensa yung sarili niya. At yun yung pinakamahirap sa lahat, right? So, diniprive niya ang sarili niya na maipagtanggol sa harapan ng Quadcom. Ang Quadcom, maglalabas ito ng kanilang mga rekomendasyon, katulad ng sa Senado. Kung sa Senado, eh, wala silang ilabas na mabigat na rekomendasyon, pero ang Quadcom, meron. Kasi ang transcript is publicly available.
At ito i-release na nga, di ba? Pati nga ICC magkakakopya, lahat, kahit sino, pwede nating ma-download yan. Now, ako ayoko. Ang haba nun eh. Puta na ilang oras yun, siyam yata na oras yun. Ang haba nung transcript. <laughs> Pero panood naman natin yung mga pangyayari. Wala yatang Pilipino ang hindi tumutok doon. Kung meron man, konti lang. Ngayon, kino-question niya yung integrity ng QUAD COMM. Mainam sana, dinaluhan niya po para mapagpiestahan siya eh. <laughs> Para ano, makita yung totoong tapang niya, di ba? Actually, itong ginawa ho ni dating Pangulong Duterte na natatakot siyang dumalo. Ako naniniwala ako natatakot po siyang dumalo sa QUAD COMM kasi hindi uubra yung kanyang mga estilo. Nagsalita na rin ang mga taga-QuadComm eh pagkatapos ng hearing ng Senate na dito makikita niya ang patakaran ay hindi babaguhin. Ina-apply pa rin sa kanya yung parliamentary rules. So, hindi po pwede yung anytime mag-interject siya, hindi po pwede yung duruin niya, katulad ng ginawa niya kay Risa Hontiveros, yung ganon. At sa House, sa QUAD COMM, eh wala ho siyang tagapagtanggol, wala siyang katropa roon. Pwedeng pumunta si Marcoleta, pero I don't think may magagawa si Marcoleta. But what will definitely happen is Marcoleta, maging yung anak niya si Pulong, na nagsabing gusto rin magtanong sa mga resource person, tsaka etong si Ungab, tsaka may isa pa eh, mga taga Davao, mga congressmen, Davao Region congressmen. Eh, wala ho, sabihin natin lima yan, wala hong magagawa yung mga yan. They will be overwhelmed. Lalo na sa bunganga pa lamang po ni Paduano, <laughs> ni Abante, di ba? Yung dalawang yun pa lang eh. And then yung wittiness nito ni Johnny Pimentel, na akala mo eh, inuuto ka lamang, akala mo very polite lang na walang anghang, walang asim, di ba? Pero masakit, masakit pala, mapanakit pala ito. <laughs> Baka ho si dating Pangulong Duterte ang kauna-unahang presidente ng Pilipinas ang ma-cite in contempt dahil po sa kanyang behavior, di ba? Kasi hindi magbabago ng ano eh, ng estilo ang QUAD COMM. Kung ano yung lumitaw na sa kanilang prior investigation, tapos ay nagpaloko-loko ka pa, ayaw mo sumagot ng diretsahan, o sasagot ka nga naman pero eh, kasinungalingan, alam nila yon, di ba? Mapapahiya ka. Then ihaharap naman sa iyo kung ano yung alam nilang katotohanan. And directly, you need to answer that. Pag hindi, putay na, patay ka. Di ba? Diyan ka matutulog sa Congress. Anyway, dati naman siyang congressman, dati naman po siyang laman ng canteen <laughs> o ng pantry, di ba? Noong 1998 hanggang 2001. So, yun yung batch nila eh, yung nag-impeach kay Joseph Erap Estrada.
Diba? Actually, halos pare-pareho lang din naman yung mga sasagutin niyang tanong eh. Yung mga naibatong tanong na rin, di ba? Pero magandang pagkakataon nga sana makaharap niya si Royina Garma, di ba? Ang binababalita nga na ito si Mon Tulfo eh, di ba? Jowa daw niya yan. Oh, at hinihinala tuloy ng iba na yung kanyang ang anak ni Royina Garma ay anak nila. <laughs> Sana makita natin itsura, no? Hindi, wag na, kawawa naman yung tao. Isa pa, malaki na rin yun, mabubuli pa. Wala naman siyang kinalaman. Sabi nga ganito eh, there's no illegitimate child, di ba? Walang illegitimate child, only the parents. Di ba? Parents ang ano illegitimate, hindi yung bata. Makakaharap din niya si pangalan nito, si Colonel Leonardo. Makakaharap rin niya si Sanchez. Di ba? Puro, puro mga colonel. Oh, marami, marami siya. Tapos eh, masasagot din niya yung issue tungkol doon sa, wala naman siyang kinalaman sa kay Barayuga. Di ba? Pero maaaring makapagbigay siya ng insight about the issue about regarding the death of Barayuga. And then, <clears throat> etong kay Garma, ang dami, ang dami. Marami siya dapat na masasagot doon na makakatulong na somehow, eh, pag nasagot niya ito na ng malinaw, baka sakaling gumaang yung maging guilt niya, di ba? Yung kaso nga eh, yung pagiging evasive, yun ang problema niya ngayon. Eh, <laughs> I don't know kung anong magiging gagawin ng Quadcom sa kanila, di ba? Kasi pwede naman silang tumanggi sa patawag, kaya lang they have to justify it. Kaso ito hong si dating Pangulong Duterte, hindi ho kasi siya bastang resource person lang rito eh. Isa ho siya sa major ano eh, subject dito sa ginagawang pagdinig. And although this is in aid of legislation, pero sigurado po tayo dito, ang ending po nito ay may kulong, may recommendation yan. Hindi ka ikukulong o hindi magpapakulong sa iyo, magkakaso ang Quadcom, ang Congress. Pero ang sigurado dito, ang recommendation to file suit ay manggagaling po sa kanila para po sa Department of Justice o sa kung kailangan ang Office of the Ombudsman or yung Solgen. Di ba? Pwedeng ganon. Ay nako. Okay. So, abangan na lang po natin yung mga susunod na mga ano aksyon ng Quadcom rito. Kung ito ho ba ay papadalhan nila ng show cause order o padadalhan ba nila ito, ano, isa-cite in contempt na nila ito at padalhan ng show cause order, tapos A-absent pa rin ba? 'Di ba? Ipapaaresto rin ba nila ito? 'Di ba? Abangan natin yung mga susunod na kabanata. Pero sana ho ano eh, no, every week na lang or bi-weekly magkaroon po ng QUAD COMM hearing para madaling matapos. Ako gusto ko nang matapos 'yan eh. Eh kung ayaw naman humarap ni Duterte, kahit naman pitpitin mo ang bayag niya, hindi yan naharap eh. 'Di ba? Alright, so maraming salamat po sa inyong lahat at good morning.